Kathryn Bernardo sinugod sa ospital matapos ang hiwalayan kay Daniel Padilla. Naging isang bangungot para sa lahat ang hiwalayan ng kapamilya couple na si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo o mas kilala ng lahat na KathNiel couple. Hindi naging madali sa lahat ang naging desisyon ng dalawa, kahit ang mga kapwa-artista ng mga ito ay nalungkot at nabigla sa hiwalayan na ito. Bumuhos ang samot-saring mga komento ng mga tagahanga ng dalawa at hindi matanggap ang pangyayari na ito. Ayon naman sa nakalap namin na impormasyon, kani-kanina lang ay sinugod umano sa ospital ang aktres na si Kathryn Bernardo dahil sa hindi nito kinaya ang nangyaring paghihiwalay nila ni Daniel Padilla. Pinagkaguluhan at dinumog ng mga netizen ang balitang ito na labis ang pag-aalala kay Kathryn, at nagpahatid din ng kanya-kanyang dasal para sa recovery ni Kathryn. Ayon naman sa isang social media influencer, sobrang apektado si Daniel Padilla nang mabalitaang na ospital si Kathryn dahil sa hiwalayan nila. "I'm sorry Kathryn, hindi ko sinasadyang masaktan at iwan ka, but we need space because of some reason." Yan ang naging pahayag ni Daniel sa kanyang Instagram story. Samantala naman, hinihintay pa rin ng mga netizen ang balita tungkol sa lagay ni Kathryn sa ospital.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.